Madaling araw na noon, binabaybay ko ang kahabaan ng Bamban. Pauwi na ako nun sa amin sa Tarlac. Nang sa di kalayuan ng tulay ay pinukaw ang atensyon ko ng isang lalaki na akmang iniangat ang isang binti nito sa railings ng tulay. Hindi ako maaaring magkamali. Sa ginagawa nito ay nasisiguro kong tatalon ito sa napakataas na tulay na yon. At sino mang mahulog doon, malamang hindi na mabubuhay pa. Magandang araw, Boss J. Ako si Arnel. 26 years old nung panahon na yon. Hayaan mong ikwento ko sa inyo ang aking karanasan na hindi ko inaakalang magpapabago ng pananaw ko sa pag-ibig. Ito ang aking kwento. Ito ang laman ng aking puso. Ginugol ko ang ilang oras ko sa pag-inom ng alak sa isang resto bar sa isang bayan sa Bulacan. Paraan ko kasi ito para mailabas ang sama ng loob sa isa na namang pagkabigo sa pag-ibig. 30 o 50 beses na ba, hindi ko na mabilang kung ilang beses nang naging failure ang mga relationships ko sa iba't ibang kadahilanan. Ngunit ang consistent reason ng aking mga pagkabigo ay sa dahilang ako mismo ang nagsasawa sa mga nakakarelasyon ko. At kadalasan ako mismo ang humihingi ng breakup. Walang pagdadalawang isip na inihinto ko ang kotse sa gilid ng kalsada ng tulay na yon. Mabilis akong bumaba ng sasakyan at patakbo kong sinunggaban ang lalaking nagtangkang kitilin ang sarili niyang buhay. Sabay kaming bumagsak sa sementong sahig ng kalsada nang hatakin ko ang bewang nito ng mabilis. Hindi agad ako nakapagsalita. Kasalukuyan pa ang pinoproseso ng utak ko ang mga pangyayari. Hanggang sa tuluyang mag-sink in sa isip ko ang katotohanang nakasagip ako ng isang buhay ng mga oras na yon. Medyo hingal at mixed emotion ang nadarama ko pagkatapos kong pigilan ang lalaking medyo payat at kasing taas ko lang. Pinandilatan ko siya ng mata at saka pinagsabihan. Bro, what are you doing? Nasisiraan ka na ba ng kukote? Hindi na ba nagpa-function yung mga cell membrane mo dyan sa ulo mo? Ba't ka ba tatalon dyan, ha? Ang sunod-sunod kong tanong sa lalaki na noon ay hindi pa rin nakakatayo mula sa pagkakasadlak sa sahig ng kalsada. Ako naman ay tumayo na at nagpagpag ng aking kasuotan.
Eh sino nga ba ha? Ba't ka ba nakikialam? Ang tanging sagot niya sa akin. Nakialam? Abay hindi ko rin alam kung ba't kita pinigilan dyan. Basta bigla na lang eh, gumana yung adrenaline ko. Di na ako nag-isip tapos ang alam ko lang, basta tama lang yung ginawa ko. Ang sabi ko na lang sa kanya. Para sa katulad mo, oo, tama. Gusto mo pang mabuhay pero ako ayoko na. Ayoko nang mabuhay pa. Eh basta. Duty ko na iligtas ka dahil ako lang naman na nakakita sa gagawin mo. Bihira na ang dumadaan ngayon dito sa 10 oras ng gabi. Duty mo? Bakit? Ikaw ba si Superman, ha? Pupulis ka ba? Whatever. Ah, basta, naiiligtas na kita, natulungan na kita. Ngayon, kung gusto mong ituloy ang binabalak mo, eh, di sige, choice mo yan. Grabe to. Hindi na lang mag-thank you. Nang akma na akong aalis sa kinatatayuan ko ay bigla na rin akong napahinto dahil bigla na lang humagulhol ang lalaki. Napasapo ng dalawang palad niya ang kanyang mukha na nooy tuluyan ng nabasa ng luha. Hindi lang ang pag-iyak niyang yon ang nagpaantig sa damdamin ko, kundi nakita ko rin kasi ang mga braso niya na puno ng mga latay. At sa suot niyang maiksing maong shorts ay hindi rin nakaligtas sa paningin ko ang nagkukulay ube niyang balat. Sa kondisyon nito, nahuhulaan kong gawa iyon ng mga hampas ng kung anong bagay dahil nakaguhit sa balat niya ang alam kong matigas na bagay na ipinalo dito. Napabuntong hininga ako at muli siyang nilapitan. Kung ano man ang nangyari sa'yo, bro, kaya mo yan ha. Ang sabi ko na lang sa kanya habang tinatapik ang balikat nito. Ang dami naglalaro sa isip ko. Ano kaya ang totoong nangyari sa taong ito? Pero dahil sa hindi ko naman siya kilala ay ipinagkibit balikat ko na lang ang lahat. Natatakot din kasi ako. Baka masamang tao ang kaharap ko. Baka nagulpi ito ng taong bayan dahil may ginawang kabalastugan. Kaya mas pinili ko na lang na umalis na lang. Pero bago pa uli ako nakaalis ay hinawakan niya ako sa braso at saka nagsalita.
Binubugbog ako ng tatay ko. Mula nang malaman niya na isa akong bakla. Parang hayop na ang trato niya sa akin. Ang humahagulhol na sabi niya. Natagpuan ko na lang sarili ko. Inaya ko siya na sumakay ng kotse. Imbis na sa kalsada kami nag-uusap ay minabuti kong dalhin siya sa mas ligtas na lugar bago siya iwan. Doon sa lugar na malayo sa tulay. Para kung sakali ay makapag-isip pa ito ng maayos. At mawala man ng tuluyan sa sistema ng isip niya ang gagawing pagpapakamatay. Habang nasa sasakyan ay itinuloy niya ang ikinuwento ang kung anong totoong nangyari sa kanya. Ewan ko ba, Boss Jay, mula nang makita ko siya ng ilang oras na ang nakalipas ay magaan ang loob ko sa kanya. Ayon sa kwento niya ay walang araw na hindi nagagalit ang kanyang ama sa kanya. Kahit pinakamaliit na bagay lang daw ay hampas at hagupit ng sinturon ang lumalatay sa kanyang katawan. Ang kanyang likod ay puno ng paso. Pinapadapa daw siya ng kanyang ama, hinuhubaran at walang awang pinapatakan ng tumutulong kandila ang kanyang likuran. Hindi ito tinitigilan hanggat hindi napupuno ang buo niyang balat sa likod. Kailangan niya daw magtanda kasi bakla na nga daw siya ay wala pang pakinabang. Ang pinakamasakit ay ang katotohanang sinabi nito sa kanya na hindi pala siya tunay na anak ng kanyang ama. Anak siya ng kanyang ina sa una nitong asawa. Kaya pala iba ang turing nito sa kanya kaysa sa kanyang mga kapatid. At ang katotohanang iyon ang nagbigay ng hudyat sa kanya upang wakasan na ang kanyang buhay. Ano pa ba ang silbi ng pananatili sa mundo kung mismong ang mundo ang nagbibigay pasakit sa kanya? Sa awa ko ay isinama ko siya sa aking bahay at pinagbigyan ang pakiusap niyang kupkupin ko na lang siya at kahit gawin ko pa daw siyang kasambahay ay ayos lang. Magkaroon lamang siya ng matutuluyan at hindi na muling makabalik pa sa malupit niyang amain. Noong una ay naging kasambahay ko si Bruce. Hindi ko naman kailangan talaga ang kasambahay dahil maliit lang naman ang bahay ko.
Studio type sa isang subdivision sa Tarlac. Pero dahil sa itinodo ko na ang pagtulong sa kanya ay pumayag ako. Kalaunan ay naging personal alalay ko na siya. Isinasama ko sa aking mga racket. Isa kasi akong wedding planner at karamihan ng aking clients ay nasa mga malalayong probinsya. Nang makasama ko si Bruce bilang personal assistant ay gumaan ang ilan kong gawain. Maaasahan pala tong si Bruce. Lalo na sa mga designs mula sa floral designs ng simbahan na pagdadausan ng kasal hanggang sa mga designs ng venue ng receptions. Very unique at classy ang mga ideas niya. Isang taon ang lumipas, may pangyayaring naganap sa akin na masasabi kong nagpamulat sa isang bahagi ng aking pagkatao. Isang gabi yon pagkatapos ng wedding event ng isang client ko sa Cebu, nasa isang kwarto kami ni Bruce. Maliit lang ang kwarto. Sa maliit lang din na hotel. Kaya't nagsama kami ni Bruce sa iisang kama. Pareho kami nakainom pero hindi naman kami parehong lasing. Pero ewan ko ba, Boss J, yung balat ni Bruce, kapag dumidikit sa balat ko ay may mahinang sensation akong nararamdaman. Kumukuryente sa bawat himaymay ng aking laman. Naramdaman ni Bruce ang pagkaalumpihit ko. Siguro ay may malakas talagang instinct ang mga bisexual sa kapwa niya bisexual. Pumihit si Bruce paharap sa akin. At bago pa ako nakapalag ay marahan niya na akong hinagkan sa labi. May nangyari sa amin ni Bruce ng sandaling yon at hindi ko yon itinatanggi. At lalong hindi ko pinagsisihan. Naging kami ni Bruce, Boss J, at hindi ko yon pinagsisihan. Kasi noon lang ako naging totoong masaya. Kaya siguro hindi ako tumatagal sa mga relationships ko noon ay dahil hindi pala sila ang hinahanap ng pagkatao ko. Kaya pala sa 50 naging girlfriends ko noon ay wala akong maihahalin tulad sa saya na nararanasan ko ngayon sa piling ni Bruce. Ang tagal kong nakalabas sa aking comfort zone. Ang tagal bago ko na-realize na isa pala akong bisexual. Sa piling ni Bruce, sa piling ng jowa kong walang pechay, ay nahanap ko ang true meaning ng love.
Pinagtulungan namin ni Bruce na mapaunlad pa ang aming mga career. Lumaki ang aming wedding planning company. Naging isa ang aming kumpanya sa pinakakilalang wedding event planner na tumatanggap ng client maging sa ibang bansa. Nag-migrate kami ni Bruce sa bansang Italy and after 5 years, nagpakasal kami. Si Bruce ang realization ko. Si Bruce ang nagpamulat sa akin kung sino talaga ako. At si Bruce ang naging kabuuan ng buhay para sa akin. Hanggang dito na lang, Boss J. More power sa iyong channel. Minsan akala natin ay okay na tayo sa isang bagay na meron tayo. Pero yung katotohanan ay ayaw lang natin iwanan ang ating mga comfort zone. Without us knowing na kapag lumabas tayo sa comfort zone na yon ay mas lalago pa pala tayo. Mayroon pa palang mga mas masaya, mas maayos, at mas nakakakilig kapag nag-explore tayo sa labas ng comfort zone natin. Hindi natin kasi ito madidiscover hanggat nakatago lang tayo. Kailangan natin mag-come out, lumabas, at oo, kahit mag-take pa tayo ng risk. Kasi gano'n naman talaga ang buhay. Walang opportunity na kusang lalapit kapag hindi tayo kumilos. Minsan gano'n din sa pag-ibig. Yung akala mo na nakilala mo na yung partner na bubuo sa iyong pagkatao ay hindi pa pala. Kaya nga may girlfriend-boyfriend stage pa eh, di ba? Para malaman at ma-realize pa ng bawat isa yung compatibility. In the process of a relationship, may tuyuan pa. May away pa. Hanggang marirealize nyo na lang na, oops, hindi pa pala kayo ang nakalaan sa isa't isa. Doon naman papasok yung destiny. Makikilala mo ang isang tao out of nowhere at magugulat ka pa minsan na siya na pala yung true love na inaantay mo. Sobrang magical talaga kapag yung love ang kumilos. Harangan mo man ang mataas na pader, ay hindi mo ito mapipigilan. Arnel and Bruce, kayo ang example ng love na pinagtagpo out of nowhere. I-cherish nyo yung relationship na meron kayo ngayon. At kahit nakilala mo si Bruce na walang pechay, it doesn't matter as long as mahal mo. Pinakasalan mo nga, di ba?
Well, congrats sa inyo. More power and God bless.